Mag-grout naman tayo dito sa labas, oh. Tapos na yung loob. Yan, malinis na. Oh, malinis na yan. Dito na lang, oh. Dito na sa labas. Magagrout. Yan. Yan muna yan. <clears throat> Mag-grout. Pag ganito ang pag-grout. Yan. Nahalo. Lunes ng umaga. Alas nuwebe na. Kailangan nyo ng dalawang paleta. Ito lang ang pag-grout. Tuturo ko sa inyo. Yan. Yan na. Oh. Turo ko sa inyo ha. Yan. Yan oh. Ito. Yan, wala yan oh. Yan. Ganito. Ganyan mag-grout. Oh. Ano. Oh. Ha? Ganyan lang. Oh. Diba? Oh. Diba? Kita nyo? Siyempre, kita nyo. Pinapanood ninyo eh. Salamat sa papanood ninyo. Ma'am Janet Mea, kaya mo yan. Sasarap ng mga pagkain ni Ma'am Melody. Sarap ng mga pagkain ni Ma'am Melody. Sana all, Ma'am Melody, masarap ang pagkain. Sana all laging masarap ang pagkain, Ma'am Melody. Ano? Ha? Ano na? Yan ang pagka-grout. Oh. Yan oh. Yan, lalagyan mo doon. Yan. Ganyan ang pagka-grout. Yan oh. Oh. Kuha ka ng ano. Kuha ka ng grout. Ganyan oh. Yan. Ganyan ang pagka-grout ninyo ha. Lagi niyong tatandaan na pag kayo ay nag-tiles, gagrouten ninyo ng maganda. Oh.
Oh. Yan, oh, yan, oh, ha? Mm. Hmm? Ma'am Melody, sarap ng pagkain mo, ha? Ang pamilagay. Oh. Ha? Ganyan. Ano? Tinuro ko na sa inyo ang pag-grout. Oh. Ayan. Ganyan ang pag-grout. Mm. Yan, oh. Makikita nyo yan, maganda na yan. Uh-huh. Mm. Yeah. Tapos pag dumikit ng ganyan, kakayo rin nyo. Yan, ganyan. Oo. Yan. Yan, oo. Para siya pumunta sa dulo. Mm. Mm. Oo. Ha? Oo. Ganyan lang ang pag-grout, ha? Yan. Mm. Yan. Ganyan ang pag-grout. Shout out sa'yo, Ma'am Janet Bunso, shout out. Ang sexy mo, Bunso. Sexy pati ni ate mo. Hmm. Kay Tintin. Kay Ma'am Ma'am Hazel. Hmm, yan, ganyan, pag-grout. Hmm. Yan. Oh. Yan ang pag-grout. Oh.
Pero hindi lang yun. Ah, hindi lang. Hindi lang ganyan. Kailangan may foam din kayo. Meron kayong foam. Foam at saka tubig. Yan o, foam, tubig o, yan. Ngayon, gaganyanin mo yan o. Para matanggal o. Yan. Yan o. Yan o. Yan. Hmm, para maging malinis. Diba? Malinis na. Ayan o. Oh. Para malinis siya, nilalagyan ng ano, pinupunasan ulit ng foam. Yan o. Diba? Yan o. Tama o. Oh. Oh. Pag pinunasan ng foam, mawawala yun o. Oh, diba? Tulad niyan o. Yan, madumi. Yan, katulad niya na o. Oh. Hmm. Yan o. Oh, diba? Malinis. Ganyan ang pag-grout. O, diba? Malinis na ulit. O, katulad niyan o. O, madumi ha. O, yan, madumi. Lalagyan mo ng foam. Pupunasan mo ng foam na basa. Yan o. O. Yan. O. O. O, diba? O. Yan. O. Diba malinis na? Lalagyan mo ng foam yan. Pinufoam yan para malinis lalo. No. Oh. Oh, ha? Oo. Hmm. Diba malinis na? Ganyan lang yan, oh. Oh, ha? Oh. Anong paglilinis? Yan, oh. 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 Yun, may, to- may tama ng ano ng tiles yun. May tama yung tiles na yun. Kaya nagkaguhit ng ganun yun. Yan, oh. Oh. Ha? Hmm. Ganyan, yan, ma'am. Hmm. So, hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng tumatangkilik. Mamaya po ulit.